IFM News.
Dumako naman tayo sa bayan ng Lal-lo. Tumanggap ng 4,000 pesos na tulong pinansyal at family food packs ang 70 miyembro ng Citizen Armed Forces Geographical Unit o CAFGU sa programa ng Department of Social Welfare and Development sa Lal-lo, Cagayan. Pinangunahan ni DSWD Field Office Region 2 Regional Director Lucia Suyu-Alan ang pamamahagi ng ayuda katuwang ang mga opisyal ng 17th Infantry Battalion at 95th Infantry Salaknib Battalion. Ayon kay Gideon Cariaso mula Piat na isa sa mga benepisyaryo, malaking tulong ang natanggap niyang pera upang suportahan ang kanyang anak na malapit na magtapos sa kolehiyo. Sa naging mensahe ni RD Alan, binigyang diin nito ang mahalagang papel ng CAFGU sa seguridad at kapayapaan kaya't patuloy silang susuportahan ng pamahalaan. Ang mga benepisyaryo ay mula sa iba't ibang patrol bases sa Cagayan na patuloy na naglilingkod para sa katahimikan at seguridad ng rehiyon.
IFM News.